Hi guys! Magandang hapon! Magandang hapon sa ating mga friendship dito sa UAE. Ayan guys, for today's video ay isi-share ko sa inyo kung nasaan ako. <laughs> Ayun. So, dahil nga maganda yung panahon at dito sa UAE ay nag-uumpisa na ang malamig na simoy ng hangin. <laughs> So, isi-share ko sa inyo guys ang magandang kapaligiran na nakikita ko dito ngayon sa UAE kung saan ako nandoon. So, let's go. Samahan niyo ako guys. Tara dito, mag-ikot-ikot tayo dito sa Abu Dhabi, sa Central Park yata to. <laughs> Kasi may nakita lang akong magandang ano dito kasi park ito eh. May nakita akong mga naglalaro na bata doon. Nandito tayo ngayon sa parking. Ayan. So, ayun o, yun o. Yung mga bulaklak. Gusto kong lapitan at ipakita kung anong klaseng halaman yan. <laughs> Ayun guys ha. Shout out muna sa inyong lahat. At shout out din sa mahilig magpunta sa park pag ganitong panahon na medyo malamig-lamig. Ayun, nandito tayo ngayon sa parking. Sa ngayon ay marami pang bakanteng parking dito. Kaya naman ay ayan. So, ayun. Bababa muna tayo. Wait lang at nakaano pa ako. At ano pala, isasara muna natin yung pinto ng sasakyan dahil binuksan ko kasi nga para may hangin dito. Ayun. Buksan lang natin ng kaunti ang ating bintana. Ngayon, isara na natin at i-lock natin ang ating sasakyan. Baka ito, i-lock natin yung sasakyan. Ayan. So, lapit tayo doon guys sa medyo park <laughs> sa loob nga. Dito na lang tayo mag-shortcut. Huwag na tayong antok ako. Yan na nga guys. So, ang ganda. Dito na lang tayo mag-shortcut dumaan. Huwag na sa semento. Ayan. Ayan nga guys. So, yung bulaklak na sinasabi ko. Ang ganda. Ganito dito yung mga bulaklak. Ganyan lang ang tanim pero namumulaklak na siya kaagad. Ang cute ng white at ng pink. Ayan. Violet. Ay, ganito yung violet niya. Ayan.
Ito naman sa atin sa Pilipinas, marami tayo niyan. Yung white, oh, nakatago. Uy, ang ganda nito, oh, violet. At lalo naman yan, oh, pink na pink. Ikot tayo doon, guys, sa ito dito, maganda dito magtambay nga. <laughs> Dahil nga malamig-lamig na ang panahon. May mga upuan, pwede kang mag-upo. Ay, may malaking Christmas tree doon. Punta tayo doon. May nakita akong Christmas tree. Dito muna tayo ikot. Ayun. Gusto ko palang i-shoutout si Hanuda na nasa Sharjah. Mahilig kasi yun magpunta sa park. At ang bahay nila ay malapit sa park. Kaya shout out to you, Hanuda, at sa aking sista na nasa Sharjah. Shout out, shout out. And may mga nani rin dito kasi maraming bata dito yung naglalaro. Pero puntahan natin yung Christmas tree. Dahil naengganyo ako, ang ganda ng Christmas tree. Magpicture tayo doon. <laughs> Wala naman magpipicture sa atin. Kasi hindi ko dala yung aking selfie stick. Napadaan lang ako talaga dito. <laughs> Sa Masdar City. Lakad-lakad lang konti. Mararating na natin ang Christmas tree. And maganda din mag-upo-upo dito. May upuan. Ayun o guys, ang ganda ng kanilang Christmas tree. O, diba? Parang masarap umupo dito. Pampawala ng stress. Kung stress kayo. <laughs> Stress ba kayo? Ayan, upo tayo dito. Malinis naman yan kasi may naglilinis dito. Ang ganda lang ng Christmas tree guys na. Oh. Ayun doon, hanggang doon. Doon tayo nagparking. Ganon. O, yun. May mga ano doon naglalaro. Mga bata. O, diba? Saan ko kaya ilalagay ang aking cellphone para makapag-selfie man lamang doon sa magandang Christmas tree? Bago ako malobat. <laughs> Ito baka pwede dito ilagay. Hindi kaya matumba.
Lapitan muna natin ang Christmas tree guys. Ayan, dito pwede yon. Wait lang, lapitan natin ang Christmas tree na maraming Christmas balls. Kulay white, blue. Ganda ng kulay. Hindi katulad sa ibang Christmas tree na pula, green. Ito naman siya ay blue. Ayan siya guys. Hanggang doon yan sa dulo. Ang daming bola nito. <laughs> Bola-bola. Ayun, may plug dito. Ayan ang plug. O, diba? Ikot-ikot muna tayo dito sa ano. Ayun. Sino pa ang gustong magpa-shoutout? Ah, si Mona din pala. Shoutout daw kay Mona na nasa Sharjah din. <laughs> Ang dami kong fans sa Sharjah. Maraming maraming salamat sa inyo. Ah, doon yung ano, cafeteria. May shawarma kung gusto mong umorder doon. May kape, ganon. Marami naglalakad. Ayun, doon, oh. Ayan. Alam ko na kung saan ko ilalagay yung aking cellphone para makapag-selfie doon. Ikot tayo dito para hindi tayo halata na magsi-selfie. <laughs> O, diba? Ayun, dito ko ilalagay, oh. Diyan ko ipapatong ang aking cellphone para makapag... Huh? Wow, o, diba? Oh. Ayan guys, naipatong ko na ang aking cellphone. So, ako naman ngayon ang <laughs> rarampa dito sa Christmas tree. <laughs> Merry Christmas everyone! Merry Christmas sa ating mga kababayan na nasa Abu Dhabi, Masdar City. Tara dito sa park. <laughs> Magtambay tayo. <laughs> Ayun. Yan guys. Nakatsinelas lang <laughs> ako dito eh. Kasi napadaan lang ako. Ang ganda kasi magtambay-tambay dito. Ayun. <laughs> Gusto ko lang talaga i-share sa inyo ang magandang lugar, ang park dito sa Masdar City. <laughs> Ayan, lapitan natin konti ang Christmas tree. Oh, di ba? <laughs> Merry Merry Christmas sa lahat. <laughs> Ayan, tayo'y magayak-gayak na at umuwi na. <laughs> Nakakalungkot lang.
Maupo tayo dito guys. Para kaya lang yung araw. Dito tayo maupo. Magmuni-muni tayo. Pag-usapan natin ang Pasko. <laughs> Dito tayo sa park. <laughs> Di ba guys? Medyo malungkot lang ang Pasko kasi sa akin medyo malungkot kasi maraming Pasko na na hindi ako nakakauwi sa Pilipinas. Alam naman natin na pag nasa Pilipinas tayo ay masaya, di ba? Kasi kasama natin yung pamilya natin. Kahit konti lang yung handa natin, masaya pa rin. Dito, Pasko, dito sa abroad, Pasko, mag-isa ka. <laughs> Para kang tangingot na mag-isa. O, di ba dito maganda ang view. Ayan, so konting konting pagtsatsaga na lang. <laughs> Kailan kaya tayo yayaman mga guys? <laughs> Ayun, di ba? Shout out na lang sa mga kababayan natin na katulad ko, matagal-tagal na rin nagpapasko dito sa abroad. <laughs> Ayan. Ngayon, Pasko, mag-isa <laughs> kasi may pasok eh. May trabaho tayo eh. Ayun lang. Payo ko lang sa ating mga kapwa OFW dito sa abroad. Lakasan nyo lang yung loob nyo. <laughs> Dahil laban lang tayo. <laughs> Laban lang para sa future. Mag-ipon tayo at hindi habang buhay nandito tayo. Pero ako guys, gusto ko na dito tumira. <laughs> Kasi bukod sa mura lang yung bilihin, hindi pa magulo, tahimik. Hindi katulad sa Pilipinas. Grabe, magulo na, di ba? Magulo yung Pilipinas. Kailan kaya uunlad ang Pilipinas para wala nang Mag-abroad na mga Pilipino. 'Di ba? So, ayan lang guys. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa panonood ng aking mga videos. At maraming salamat sa mga nagla-like ng aking videos. At maraming maraming salamat sa mga subscribers natin dyan. O, diba? Yan. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, guys, mag-subscribe na kayo. Shout out ulit sa inyong lahat. Thank you so much panonood ng aking mga video. Thank you. Bye-bye. Merry Christmas.